Yun, biyahe, biyahe. Biyahe na naman tayo, guys. So, makulimlim ang panahon. Masarap ngayon magbiyahe. Malamig ang panahon. Yan, di ba? Kaya biyahe, biyahe tayo. Wow! Ah, laki ng butas. Whew. Yan. Ikot tayo para maka-shortcut, di ba? Ikot-ikot. Ayan, dito na naman tayo papasok. Hi, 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 buhay. Ganito tayo araw-araw buhay natin, ang beauty natin. <laughs> Ina. Oh, hi. Ay, naantok ang biyahe. Naantok tayo, guys. Wah, kailangan ng kape. <laughs> Kailangan ng kape sa ating biyahe kasi naantok na tayo. <laughs> Yan, magandang hapon. Happy Sunday sa ating lahat. Okay? Fiesta dito. Happy Fiesta! Happy Fiesta dito sa ano. Happy Fiesta! Ahay! Ay, apo. Hirap, guys. Pag ano, naantok ka, kulang sa tulog. Antok sa biyahe, kakatakot. Walang gawin kundi mag-ingat. Kasi mahirap na. Ay. Talagang naantok ako. Kailangan mag-ano, kailangan rest time tayo. Kasi inaantok na tayo. Nani nani na na na. Gilid ako dyan kasi delikado. Antok ako. Medyo mag-rest muna tayo, guys, kasi naantok tayo. Yan, nakaidlip ako ng konti, kaya biyahe na naman tayo. Medyo nantok ako, guys, eh, kaya nidlip ko lang, ginilid ko ang sasakyan. Mahirap na, di ba? Mahirap na tayo maantok. Antok na tayo eh.
Go tayo dito. Hirap na antok eh, kaya tinulog ko muna saglit sa gilid. <laughs> Di ba guys? Mas mabuti yun. Itulog mo muna, idlip mo muna, di ba? Kaysa yung mag-abante tayo na ano, naantok tayo. Yan. Talipapa Market. Dito tayo sa Talipapa Market. Tingnan nyo ang ganda nung ano, yung design niya sa taas. Pipiesta kasi sila rito sa Talipapa Market. Yan, mag-pray tayo kasi nandito tayo sa tapat ng church ng parokya ng Banal na Sacramento. Sa tapat ng market. Lord, pabayaan. Nag-aapura sila eh, di ba? Pagbigyan. Maambon na. Wow! Maambon na guys. Tignan nyo, ha? Naambon-ambon na. Tumutulo na yung <laughs> ulan. Ambon-ambon na. Oha, oha. Yan, maambon na guys. Ay. Pauwi na tayo sa bahay. Pauwi na tayo sa bahay guys. Maambon na. Nawala yung antok ko. <laughs> Nawala yung antok ko dahil sa ambon. Yan, maambon na naman yan. Bye guys. Bye-bye. Wow. Uwi na naman tayo. Magluluto, magsasaing. Yan. Ang trabaho natin, magsaing na naman. Panghapunan. Di ba guys? Yan. Bye-bye.